Hi guys, magandang tanghali. Tayo po ngayon ang taga-alaga ng kalabaw. Ayan. Tayo ngayon ang naglipat ng kalabaw. At ang ginawa naman ng kalabaw ay ito oh. Para siyang unggoy. Mahilig siya sa saging. Mm. Yan. Kinain niya na yung puno ng saging. Oh. Tinumba niya na. Aray ko. Yan. Tinumba niya na yung puno ng saging. Tapos ayun pa guys oh. Ayan pa. Yan, may tumba pa ang saging dyan. Yan guys oh. Tinumba niya na ulit oh. Yan, nakadalawa na siya. Nakadalawa ng saging. Kaya busog oh. Tapos guys, bibigyan natin ulit siya ng saging. Kasi baka sabihin ng may-ari, pinapagutuman natin. Kaya, bigyan natin siya. Ayan. May kinuha ulit akong saging. Yan. Dito natin iipunin sa tinumba niya ng saging. Para pagdating ng may-ari, ay busog-busog yung kanyang alagang kalabaw. Yan oh. Yan, papapuntahin natin dito ang kalabaw. Ako yung nagpresenta na maghula ng kalabaw. Yan, para busog-busog naman yung kanyang kalabaw. Kaya pagdating ng may-ari ay busog. Sabihin ay hindi natin pinabayaan yung kanyang alagang kalabaw. Tara dini. Tara. Dini ka. Dini. Gusto mo rin lang naman ay saging. Ito. Yan. Tara dini. Yan, bigyan natin siya ng saging. Dini. Oh. Ayan. Paborito mo yan saging eh. Guys, nakatatlong saging na yan. Yan, yung puno lang ang kinakain niya.
Sarap na sarap sa saging. Yan. Pagdating ng may-ari, may nang nag-aalaga nitong kalabaw, busog yung kanyang kalabaw. Ubos naman yung saging niya. Galing ko mag-alaga ng kalabaw. Busog-busog talaga. Mm. Yun nga lang, mauubos yung kanyang saging. <laughs> Sarap ba? Sarap? Mm, sarap daw. Napikit-pikit pa eh. Sige, kain lang. Wala yung may-ari niyan saging. <laughs> Wala yung nag-aalaga sa iyo. Nasa layasan. Yan. Para pagdating ng nag-aalaga sa iyo, ay sabihin hindi ka inapabayaan. Busog ka. Oh, laki na ng tiyan, oh. Oh, tingnan nyo guys. Yan, ganda ng katawan, oh. Patatlong saging na yan. Oh, tinumba niya. Buti na lang hindi siya nakain ng pinya, oh. Hindi yung tanim kong pinya, hindi niya nakakain. Ma masukal na rin.